Good morning po mga ka-blissful. Alam niyo po bang napakadaming nangyari at nagawa o natapos ko ngayong mga araw na to? Marami po ako na-film. Nakapaglakad po ako. Nagawa ko po lahat ng mga gusto kong gawin sa labas mga ka-blissful. And ito, nakaupo na naman po ako sa bagong arrange kong table. And dahil kami po ay may meeting. Meeting po ng six o'clock until eight o'clock. two hours po, two hours. Every Tuesday, six to eight ng gabi. And Saturday is ten to twelve. Yun po. And uh, gaya po ng aking pong ipagpapatuloy na gagawin, ito pong aking journal na hindi ko po natatapos at hindi ko po nagagawa na kailangan ko pong gawin para yung pong aking mind ay alam ang gagawin kinabukasan. Okay? <laughs> At kailangan pong yung November ko na day to day na aking pong activities ay mapuno. Kailangan ko pong punuin ang aking appointment mga ka-blissful para po ako ay productive. And, uh, and yun, gaya po nun sa, kinuwento ko po dun sa isa kong vlog na mayroon po akong ginagawa at sinusunod ngayon tungkol po dun sa pagkain. Sabi po dun sa nagtuturo na aking pong sinusundan is kung ako daw po'y magkakaroon ng time para kumain nang walang makakagambala sa aking telepono, kahit ano, na mag, mag-i-stick lang ako dun sa kakainin ko, malalasahan at masasarapan ako kung ano man yung gusto kong kainin. And gaya po ng kanyang sinasabi, ang lahat daw po ng dapat nating ilagay sa ating katawan, yes, tama nga naman po, eh yung pong hindi makakasama sa ating body, sa ating self, right? And then, darating daw po ang time na isang beses lang akong kakain sa loob ng isang araw. Oh, o di ba? Napakagandang, napakaganda pong mangyayari yun kasi makakatipid na ako, aayos ang aking, ang aking, ang aking, <laughs> parang, huwag naman po, huwag naman po nating isipin na nag, uh, ano na yung ating mind, di ba? Pero, yeah, I think yung good exercise, good, good sleep, uh, early morning, early to rise, <laughs> early, yung early to bed, tapos early yung gising is Much better, right? And uh, kung tayo ay mas, mas uh, mauuna dun sa mga taong sabay-sabay na gumigising at sabay-sabay na gumagamit ng lahat ng kailanganin a day, yung kumbaga mauuna tayo dun sa kanila, is talaga siguro may magandang may magandang mangyayari kasi ahead of time na nagigising ka, yung iba tulog pa, kaya siguro nag kumbaga nag-aagawan ng mga ng mga kailangan, di po ba? So parang para ding para ding buhay, para ding business, kung hindi ka mag magtatrabaho, kung hindi ka magiging active today, maiiwan ka ng bawat ng isa. So uunahan ko na sila ng gising, right? Dati po, gising na ako ng four o'clock. Tapos naging three, naging five o'clock, naging six o'clock, naging seven o'clock, sometimes po ten. Kasi mali yung pattern na ginagawa kong pagtulog. Well, ngayon, pagkatapos po, dapat po ako ay tulog na ng mga nine o'clock. Wala nang pinanonood na kahit anong news para hindi daradala sa aking pagtulog. And alam niyo po ba na yung, yung, di po ba ang ating kama malambot? Di po ba yung ating unan malambot din? So talagang dapat relax tayo. Kahit yung ating mga tuhod, yung ating, yung ating mga toes. <laughs> Ay dapat talaga relax, di po ba? So, kung yun ay aking, binabalyo ko po yung mga napapan, napapakinggan ko at aking pong isinasa, aking pong, ah, aking pong isinasa loob, aking pong inaangkin, aking pong itatry, mga ka-blissful. Second day ko na po ngayon ng, ng pagkain, ng kumakain po ako, or let's say, umiinom po ako ng, ng, ng kape sa umaga or tubig. Nakaupo po ako at ako po'y nagre-relax. Nagre-relax po ako na meaning na maayos po yung aking state of yung aking state of mind. <laughs> Right? <laughs> Yung uh, I believe, yung po ako'y nakatingin sa labas, relaxing po yung aking, at iniaano ko po yung aking, yung aking sarili na kailangan kong ma, ma-taste. Yung tubig, iba, iba lasa. Bakit ganun iba yung lasa? Kasi po nung, hindi noon. Kahit po ngayon. So, pag ako po nasa, nasa Nasa kusina. Talagang para siyang ano, magluluto, ganyan-ganyan. Marami. Marami akong iniisip. Hanggang sa, ha, wala na pala akong time para sa sarili ko na kumain ng, ng may time. Yung I mean is, ninanamnam ko yung pagkain ko. Wala na kasi parang I wanted to do this, I wanted to do that. And by the way, nagluluto po ako ng kaldereta. Nai, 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 naiprito ko na po yung patatas, yung carrots, at saka po yung bell pepper. Siya po ay ilalagay ko na lang. Pinalalambot ko na po yung, yung karneng baka. So, hininaan ko po yung, yung kanyang apoy at iniwan ko po. Magluto siya ng kanya. <laughs> Mag, maluto siya ng kanya. So, <laughs> no, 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 no. I'm just, uh, I'm just kidding po. Kidding po ako, okay? I'm so relaxed po. Eh, pero nag-start po akong gumalaw ng alas singko. Alas singko po. Actually, hindi po ako naligo. Kaliligo ko pa lang po ngayon. Oo, oh, di ba? Kasi ako po ay mapupunta sa Zoom. So, pero, hindi po ako naligo, pero ang dami ko pong nagawa. Ang dami ko pong naayos, mga ka-blissful. Makikita po ninyo dun sa mga vlogs ko. Nakatatlo po akong vlogs today. Nakapagtatlo po akong film, I mean. And, uh, yeah, I'm, I'm so glad. I am so happy po. Happy, happy po ako ngayon, mga ka-blissful. Kasi yung pong maraming araw na ako po ay nanah- nanahimik, ako po ay masama ang pakiramdam. At until now po, masakit po yung ulo ko. Tapos yung pong aking panlasa, nawawala. Mm, hindi po COVID. Hindi ko po alam kung ano to. Pero, hindi ko po tinatanggap. Ayoko po nung uh, isipin ako'y may sakit. At kaya po gusto kong gawin yung aking pong dapat gawin ngayong araw na to. Okay? Kung, kung mapapansin po ninyo yung pong mga dati kong vlog, my, my face is like it. <laughs> Para pong ang taba-taba ng mukha ko. Pero ngayon po, ayan o, lumiit po ang aking mukha, mga ka-blissful. Pero, okay naman po yung pakiramdam ko. I feel na pumayat po ako ng konti. Konti lang. Pero, ayun. Opo, iba po yung aking panlasa. Pero, Hindi po. Hindi po ito COVID, mga ka-blissful. <laughs> Kasi, masasabi ko po hindi COVID, wala naman po akong ibang nakikitang tao. Ang layo ko nga po sa tao, right? Oh, di ba? Mm, I don't know po kung ano to. Pero, praying na hindi naman malala. Kasi baka po ito yung magiging sipon lang or what. Well, yun, yun po ang ating kaganapan ngayong mga panahon ito. <laughs> At nakikita po ninyo, kung nakikita po ninyo yan, sana po idea na lang siya. Hindi, hindi na po siya mabago pa. Or, or, or di ba? Ayan. Yan pong mga crystals na yan eh, simbolo po ng pagyaman. <laughs> Yeah, ito po ay, yeah, may mga ibig sabihin po yan pero hindi ko po kayang talakayin. I don't know how. Pero ayun po yung aking ginawang dream board na lagi ko po siyang nakikita. Ayun po yung aking mga anak, may picture po sila. And uh, yeah, ito pong likod na ito ay hindi ko pa po magawa. At ayun, tapos na po yung yung aking pagdadaldal. <laughs> By the way, baka baka po mamaya mag uh, mag uh, mag-live kaya ako. Hmm, tingnan po natin kung makakapag-live po ako, kung kaya pa po ng aking ng aking utak. <laughs> Pero syempre, hindi ko na lang po sasabihin kung kailan, kung paano, ay pero gagawin ko po na mag-live, mga ka-blissful. Okay? Sana po maraming marami ring makijoin sa live ko kasi ano bang araw ngayon diyan? Dito po ay Tuesday, diyan po ay Wednesday ng morning. six, mga nine o'clock. nine o'clock po diyan ngayon ng Wednesday. Ako, sana naman po eh, yeah, praying for, yun nga po yung, totoo kaya, totoo po ba yun, yung, yung, ay, may, may super typhoon? No, wag, wag, wag po. Wag po kayong bababa. <coughs> Wag po kayong bababa mga, mga bagyo. Sana po'y nasa taas pa lang ay mawasak na kayo. Mawasak na po yung bagyo at hindi na po makababa sa lupa. At, uh, yeah, pagka po maraming may sinasabing lumikas, lumikas na po tayo. Pag, isa lang po ang buhay natin, kaya gawin na po natin kaagad na iligtas, iligtas po ang pamilya, iligtas po ang sarili. Okay? Kasi ang buhay po ay madudugtungan at magiging maayos po ang buhay basta ta, ay, para naman ako si ano nito. Huwag naman. <laughs> Okay. So, ayun. Ayun po ang ating pinag-usapan and um, ganun na nga po. Hanggang hanggang sa susunod pong film, sa susunod pong vlog, mga ka-blissful. Ingat po kayo lahat diyan. Maraming salamat po sa inyo, sa inyong palagi ang pagsama sa akin. Okay? Okay po? Okay po ba? <laughs> Yeah, talaga pong ano, iba yung lasa. Baka naman gutom na. Baka naman po ako'y gutom na kaya po ako'y ganito. Hindi. Makapagkape nga. Magkape mo tayo. Magkakape po muna ako para habang hinihintay ko po si Kaldereta. Ako po ay uupo ng aking table at nga po ay may Zoom. At tayo po ay magkape. Sasama po ba kayo sa pagkakape? O, wag na. <laughs> Wag na po, magagawa pa po ako ng kape. Mag-iinit po ako ng tubig at yung po, yung pong instant coffee. Try ko uli kung magiging okay po ang aking pakiramdam. Maraming salamat po, mga ka-blissful. Ingat po kayo palagi. Bye! Bye for today!